ang magtiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Ang pagtitiis ay hindi nangangahulugang pagtitiis sa isang matitiis na sitwasyon, kundi pagtitiis sa mahihirap at mga mapaghamong sitwasyon, gaya ng mahihirap na pinansyal na sitwasyon, panlabas na pag-uusig, mga alitan sa relihiyon, isang bulong mula kay satanas, at marami pang iba. Ang mga magtitiis hanggang sa wakas ay magagawang matanggap ang maluwalhati at maningning na araw ng kaligtasan mula sa Diyos. Gayunman, paano naman ang mga taong gaya ni Demas noong panahon ng sinaunang simbahan na iniwan at tinalikuran ng Diyos? Ano kaya ang kanilang magiging wakas? Pag ang mga ganitong uri ng mga tao ay tumayo sa harapan ng Diyos sa araw ng paghuhukom, magagawa ba nilang itaas ang kanilang mga ulo nang may pagmamalaki sa harapan ng Diyos? Nasusulat na, kapag inuusig nila kayo sa isang bayan, tumakas kayo tungo sa kasunod, sapagkat katutuhan ang sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo mapupuntahan lahat ang mga bayan ng Israel bago dumating ang anak ng tao. Gaya nito, pag ipinapangaral natin ang ebanghelyo mula sa bayang ito, patungo sa bayang iyon at mula sa bayang iyon patungo sa isa pa, tinutuon ang ating mga puso sa paghahanap sa ating mga minamahal na kapatid, at sinisikap na mamunga gaya ng mga sanga ng puno ng ubas, hindi ba tayo nakikita ng makalangit na ama? Nakikita ng Diyos ang lahat ng ating kilos. Naghahanda siya ng mga makalangit na gantimpala at mga banal na bituin sa langit para sa atin. Nakita ko na hindi mo tinalikuran ang pananampalataya mo kahit sa mahihirap na sitwasyon at matiyagang ang tinupad ang aking salita hanggang sa wakas. Kaya hinanda ko itong magandang halamanan para ibigay sa iyo pagdating mo sa langit. Palalamutian ko ang bituin ng maganda kaya hanggang sa panahong iyon, pakiusap, magtiis ng may pagtitsaga. Ito ang kalooban ng Diyos na nagmamasid sa atin mula sa langit. Hindi malabong sinasabi sa atin ng Diyos na, magtsaga kayo. Magtiis hanggang sa wakas. Alam niya na dadaan tayo sa mga pagdurusa at mga pag-uusig. Sa oras na ito, muli nating alalahanin ang katuruan ni Kristo na dapat nating higit na hangarin ang kaharian ng langit habang pinapasa ng ating sariling krus at tayo ay maging ang mga nananatiling matatag sa pananampalataya, nagtitsaga at nagtitiis hanggang sa wakas.